Hello everybody, welcome to my channel. May gustong gusto akong tinapay dito sa Israel. Simpleng tinapay lang. Kahit palamanan mo siya, masarap siya pag lalagyan mo pa siya ng palaman. Yung iba, hummus ang nilalagay. Sa akin, pwede mo siyang i-tear yung pita. Para siyang tinapay lang sa atin na monay na malambot, pero pabilog. Tapos, pwede mo siyang ipahid lang sa palaman na Nutella or kahit anong gusto mo na jam. Anyway, I'm Sha and this is Israel Hotel Housekeeper Channel. Please watch this. Ito yung pita na sinasabi. Ang naalala ko dito yung ano, yung binihag na Pinoy. Na ito lang yung kinakain nila doon, yung dinala sila sa tunnel. Ito ang pita. Maliliit, pero ito mas maganda yung maliliit. Tapos may mas malaki pa dyan. Ito. Ayan o. Pag magpipiknik kayo, isang ganun dalhin nyo. Tapos may palaman. Nakakabusog po itong tinapay na to. Pag nagta-travel, masarap siyang baunin. Tapos may palaman. Pag nasa tren kayo. Yan po ang itsura. Bye-bye!